Mapaglaro ba ang tadhana o sadyang sinusubok lang tayo nito?
Love, tingin ka.
So, hi!
Ah!
Eh, ano ba?
I love you, love.
Alis.
Okay.
Sige na nga. I love you too. Primo John Kabigting.
Sige, sige. Bye-bye.
Bye!
Tagal naman ng bruha na yan. Nilalamok na ako dito. Uy, bakit mo tinitignan si Primo? Crush mo siya, no? Ay, ay, hindi na. Ano ka ba? Malimit mo lang mamaya mag-ano yan. Talaga? Ba't mo siya tinitignan? Hindi ko siya tinitignan. Napatulala lang ako dahil sa pagod ko, kaya napatitig ako sa kanya. Then finish na me! Halika, halika, halika. Eh, tamo si Maris, yung lababo. Ay, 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 ayan o. Ay, umalis na siya. Eh, crush niya si Primo. Eh, crush niya si Primo. Ikaw, halika nga dito. Babaita ka. Ay, ano ba? Don't touch me nga.
Tumigil nga kayong dalawa dyan, makatama kayo ah.
Ito kasi, ang ingay-ingay. Ay, pabebe siya. Huwag mo nga akong hilahin. Ay, sorry, sorry po.
Maris!
Dahan lang, dahan lang. Pwede bang umibig ng hindi nasasaktan? Pwede bang pigilin ang pusong
Sorry po ulit. Uy.
Ang ganda niya talaga. Buti na lang hindi niya nakita.
Maris! Bangon na! Oras na, anak ko!
Opo.
Dalian mo dyan ha, baka maoras ka.
Opo, ma.
Kamusta naman grado mo? Nataasan ka ng anak ng kumpare ko ah. Ayun, first honor. Ikaw ba?
Naku anak, oras na. Maligo ka na doon at baka malate ka pa.
Maris, I'm here na. Good morning po, tita ko maganda.
Si Maris po. Good morning. Teka, tatawagin ko ah. Pasok ka. Maris! Nandito na si Evane! Bilisan mo na dyan!
Opo.
Sige na, pasukin mo siya sa may kwarto.
Okay po, tita. Hey, pretty girl! What's up? Hoy, pasok gusto, katok ayaw.
Uy, matagal ka pa ba dyan? Malilate na naman yan tayo.
Ito na nga, oh.
Be, ayos ka lang ba?
Ha? Ayos lang. Ano ba kayo? Kulang lang ako sa tulog. What happened, Vera?
Uy, baliw ka no?
Uy, video! Baka marinig din. Hoy, bawal yan ah. Ba't ka nang i-epic? Delete ko yan, isusumbong kita.
For school purposes lang po.
Oh, be, kasali yan sa photojournalism.
Aray naman, te! Ang alat ng kamay mo! Kuya, ulit nga!
Waki, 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 waki!
One, two,
Uy, Maris! Ano ba? Malilate na tayo niyan.
one, two, three.
Hoy! Sorry po sa abala. Te, samahan! Si Amel nagkakain na talaga.
Diyan lang sa damuhan.
Eh, tara na!
Eh? Be, pabantay mo na yung mga gamit mo.
Ha? Iiwan niyo ako dito? Wala niyo ah! Oo na, dali na eh!
Di pa ba?
Hoy! Bastos ka! Ba't ka namimicture? Kumakain yung tao oh!
Lakas mo naman kumain.
Di porket photojournalist kids, pwede Nang kumuha ng picture na nga paalam mo.
Oh, sorry, sorry na. Primo nga pala. Primo John Kabigting. Nice to meet you.
Sayang lang ang buhay mo kung mapupunta ka lang sa kanya.
Hello?
Maris, nice to meet you.
Oh, sorry. You must be confused. Gusto ko lang na magpakilala ng maayos since we never actually got the chance to talk.
Ah, sorry sa mga kaibigan ko ah. Lalo na si Sai. Ang ingay nun.
No, no, no. It's not that. Nahihiya lang talaga ako. I wanted to get to know each other since that time na nabangga mo ako.
Ay, oo pala. Sorry pala dun ah. Di ba nasira ang camera mo?
At doon, doon nagsimula ang kwento naming dalawa.
Ganda ng bida ka.
I never dreamed, 'cause I always thought that dreaming was for kids, just a childish thing. And I could swear love is just a game that children play, and no more than a game. Till I met you, I never knew what love was till I met you. This feeling seems to grow more every day. I love you more each day. I believe you.
Kaya pala pag in love, mukhang tanga.
Kaya nga, ayoko naman in love. Sabihan pa akong baliw ng mga tao sa daan.
Uy, grabe naman. Tsaka sino nagsabing in love ako? Hindi, no, false information.
Talaga lang ha. Kaya nga, eh abot tenga ang ngiti.
Ano ba? Masaya lang ako, no?
Masaya dahil kay Primo.
Primo? Ha? Hindi, no?
Eh, pag andyan nga siya, halos di mo na kami pansinin.
Hindi yan totoo, no? O A lang kayo. There's nothing going on sa amin.
There's nothing going on sa amin. Sus, pati English na ginagaya mo na din.
Ano ba? Umamin ka na kasi.
Kaya nga, hindi ka naman namin husgahan. Gwapo naman talaga si Primo.
Hindi kaya. Siguro. Medyo. Ay, so na nga. Maybe I like him. Onte. I don't know.
Eh, sabi niya eh. Parang ang ingay-ingay mo.
Ang ingay.
Ma, bless po. Ano pong nangyayari?
Primo.
Po?
Bakit yung lalaki pang iyon?
Primo John Kabigting? Bakit siya pa anak?
Bakit po? Kilala niyo po si Primo?
Anak yun ni Marcos Kabigting. Matagal na kaaway ng iyong tatay.
Demonyo ang pamilya ng mga yon! Magnanakaw!
Ano po bang nangyayari? Bakit ganyan na lang po ang galit niyo sa kanila? Pa, mabait po si Primo. Mabait!
Makakasagot ka na sa papa mo? Yan ba ang impluwensya ng lalaking yan sa'yo, ha?
Tama na! Ano ka ba? Anak mo yan!
Tignan mo ginagawa ng lalaking yan sa anak natin. Hindi naman siya dati ganyan.
Kahit na! Tumigil ka! Huwag mo saktan anak natin!
Ewan! Bantayan mo yung anak mo, ha?
Anak, ayos ka lang? Hayaan mo na yung papa mo. Kumukulo lang ang galit niya kaya nagawa sa'yo yun. Anak, makinig ka. Hindi kayo pwede ng primo na yon.
Ma, ano po bang nangyayari? Bakit ganun na lang po ang naging reaksyon ni Papa?
Ganito kasi yan. Ang mga Kabigting at mga Feliciano, matagal nang magkaaway.
Okay, Feliciano?
Yes!
Very good, Feliciano.
Mamo, ito po yung akin.
Wow, bongga! Perfect score na to sa akin.
Ako yan ah. May araw ka rin sa akin, magnanakaw.
Kaya ganun na lang ang galit ng papa mo sa kanila. Ninakawan siya ng kapalaran ng tatay ng primo na yon.
Talaga po.
Maliz, may nagawa ba ako?
Wala! Bitawan mo ako. Kailangan ko nang umuwi.
Eh kung wala, bakit parang iniiwasan mo ako?
Di yan totoo. Busy lang ako.
Busy? Bakit?
Ano ba? Sinabi ko nang bitawan mo ako, di ba? Masyado kang desperado. Simula ngayon, ayoko na makita ang pagmumukha mo. Layuan mo na ako.
Sai, baka may alam ka.
Wala, Primo. Hindi kita matutulungan.
Mga Feliciano at Kabigting ay hindi pwede. Tara na nga, Sai.
Anak, andyan ka na pala. Oh, kumain ka na doon. Oh, ba't ganyan ang itsura mo? Sayang naman ang kagwapuhan mo.
Wala po ito, Dad. I just had a little conflict with a friend.
Friend? Ba't ganyan kasama yung mukha mo? Talaga bang friend siya? O girlfriend?
No, Dad. Hindi ko pa nga na-meet sa kanya eh.
Sabi na nga ba eh. Gaya ko, habulin ako ng mga babae. So, ano nga ba talaga nangyari? You know, baka makatulong ako. L Q?
She's a Feliciano.
Feliciano? Feliciano!
But Dad, she's different.
Anak ng Feliciano, hindi maaari, hindi pwede. Kamalasan lang ang dadalhin ng mga yan para sa'yo. Purong inggit lang ang laman ng katawan.
Dad, mahal ko po siya. Mahal ko si Mariz.
Maris! Maris Feliciano! Siya pa talaga! Ang nag-iisa anak ng muntik ko kaaway!
Kaaway? Si Angelo.
Siya nga! Angelo Feliciano! Ang kamalasan ng buhay ko! Siya! Kaya hindi kayo pwede na Maris na yan. Hindi ako papayag!
Dad, alam ko may hidwaan kayo ng Angelong yon. Pero we have our own different stories. Nagmamahalan kami ni Mariz. Mahal ko siya.
No! In fact, uuwi ka na sa Canada kasama ang nanay mo. Doon ka magtatapos at iiwanan mo ang babaeng yan!
No! No, Dad! Hindi pwede. Ayoko pang umalis.
I have made my decision and it's final. I'll call your mother and uuwi ka na bukas na bukas rin. Hindi ko pwede hayaan na magkita kayo ng babaeng yan!
No! Dad! Please!
I have to see her.
Kumalma ka na, mahal. Tingnan mo ginawa mo sa anak mo. Nasaktan siya, oh. Sabi ko naman sa'yo, kausapin mo ng malumanay.
Eh, hindi ko napigilan sarili ko eh. Sa dinami-dami ba namang lalaki dyan, ba't yung kabigting pa na yon?
Kumalma ka na. Hindi naman na alam ng anak natin ang nakaraan. Hindi natin siya masisisi.
Ay nako, bahala kayo dyan. Papahangin muna ako sa labas. Aba, ang lakas ng loob mong pumunta rito ah.
Tito, hindi po ako pumunta dito para makipag-away. Ang gusto ko lang po ay makapagpaalam ng maayos kay Mariz.
At bakit? Mamamatay ka na ba? Kung hindi, umalis ka na rito.
Dito, kahit saglit lang na paalam.
Eh di umalis ka. Huwag mo nang gagambalain ang anak ko. Binabalaan kita, Primo. Kung lahat nakuha ng Galing mong ama. Pwes, sinisigurado ko sa'yo na hindi na makukuha ni Hibla ng buhok ng anak ko.
Sabi ko alis na ako. Mahal ko po si Maris.
Nabalita mo na ba?
Ay, buwa! Aga mo naman bwisit. Ano ba yun? Si Primo, umalis? O tapos? Baka natatay na ako, babalik din yun.
Ay, hindi, te. Umalis siya as in transfer. Ay, hindi mo alam? Hindi sinabi sa'yo? Wala kang clue?
Hindi. Tsaka wala akong pakialam, no?
Eh di hindi.
I may not have found the reason to stay, but I promise that I will find the reason to come back.
Primo! Welcome home! Hi, Primo.
I miss you too, Mom.
Welcome sa bago mong bahay. Kamusta naman yung flight mo? Oh, Chloe! Come meet your younger brother.
Chloe?
Yes, your sister. Baby pa siya nung iniwan niya kami dito ng daddy mo.
Oh, Chloe!
What do you think you're doing?
Ha? Yayakapit ka. Di ba na-miss ang kuya mo?
Ang pangit mo naman malungkot. Siyempre, miss na miss kita, kuya. Ah, sa wakas naman, nakasama ko na rin mga anak ko.
Hoy, alam niyo ba, umalis daw si Primo, pabalik sa bansa ng mami niya para dun mag-aral?
Uy, totoo ba yan? Baka sabi-sabi lang yan, ah.
Ay naku, Maris, kanina ka pa tulala dyan, di ka na naman makausap ng maayos.
Sa tingin mo, Maris, totoo yun?
Ha? Oo, sige, manok sa akin.
Anong manok? Gutom ka na naman ba? Kakakain lang natin, ah.
What if ipapakasal si Primo sa ibang bansa? That's arranged marriage. Tapos, business partner yung parents niya. Tapos, bibigyan ka na ng ten million para sa school.
Oo, eh.
Pero kung totoo man yun, no? Abangan ko talaga si Primo sa bago niyang school.
Bakit ikaw yung magagalit?
Siyempre, manok itong si Maris. Pinaibig niya kasi iwan niya. Duh!
Primo, nangungulila na ako dito. Nasaan ka na ba?
Makalipas ang dalawang taon.
First day na naman, last year na lang at graduate na tayo.
Ayoko pa. High school na magkakaklase tayo, no?
Kaya nga, tabi-tabi tayo, ah.
Oo na. My name is Maris Feliciano and I'm seventeen years old. Nice to meet you, everyone. Aba! First day na first day. Late ang transfer ya. Oh, magpakilala ka!
Um, I... I...
Na paano ka, anak? Ay! Uy, baby, ayos ka lang? Uy. Saan ka pupunta, anak?
Uh, um, nice to meet you all, guys.
Ah, sige na. Umupo ka na dito sa bakanting upuan.
Bakit ang bilis, Primo?
Kaya yun, ewan ko ba? Natatakot tuloy ako kausapin siya. Isipin mo, kada tumingin siya sa akin, parang galit. Sure ko nga, galit na galit siya sa akin.
Eh, alam niya ba na kapatid mo si Chloe? Baka nagsiselos lang yun.
Selos?
Oo, di ba ang sabi mo, palaging masama ang tingin niya sa'yo pag kasama mo si Chloe? Eh di nagsiselos lang yun. Lalo na't hindi niya alam na kapatid mo si Chloe.
We, posible kaya yun?
Ay, ang kulit. Oo nga. Try mong lapitan si Chloe habang nandyan siya. Tignan mo kung sasama yung itsura niya. Kapag kumunot ang kilay, matik tol, nagsiselos yun.
Tol, hindi naman sumasama ang mukha ni Mariz. Ang ganda-ganda kaya niya parati.
Ay!
Tol, oh, pagkain mo.
Bah, hindi naman ako nagpabili ah.
Hindi naman ikaw kinakausap ko ah.
Sa akin kasi.
Ba't ang tagal mo? Eh, sana ikaw na lang bumili. Kung ayaw mo, akin na lang.
Joke lang.
Dad, I miss you. Just so you know, ako na ang tatapos sa hidwaan ng mga Feliciano at Kabigting. I'm sorry, and please guide me too.
Mariz!
Ano ba? Bitawan mo nga ako.
Sorry for touching you without your permission. Let's talk!
Wala tayong dapat pag-usapan. Kailangan ko nang umuwi.
Mariz, please, let me explain for once.
Perfect? Huwag mo nga akong sundan! Umalis ka na!
Please, why are you like this? Let me explain.
Ano ba, Primo? Iniwan mo ko, di ba? Umalis ka nang walang pasabi. Tapos pagbalik mo, may iba ka na. Bakit? Bakit ang bilis? Pinalitan mo ko ng parang basura? And how dare you try to reach out and say na mag-explain ka? Wala na, Primo. Wala nang dapat balikan pa. We're done. Tapos na tayo simula nung iniwan mo ko.
I never wanted to. Hindi ko ginustong iwan ka, Mariz. Hindi ko ginustong mawala ka.
Sa
Pero ginawa mo pa rin. Hindi mo pinaglaban kung anong meron tayo.
Dahil kailangan. Wala akong laban kay Dad. Our families are mad with each other. Wala akong nagawa.
Oo nga. Galit nga sila sa isa't isa. Pero iba tayo, di ba? Nagmamahalan tayo, di ba?
You're right. Pero ano yung sinasabi mo, pinalitan kita?
That girl around you? Ang kapal mo naman pala.
Di na tayo
Ha? Chloe is my sister. Mariz!
Ano?
Bilis ng
That girl you were talking about, she's my sister. Chloe is my sister. She's from Canada. Sa side ng mami ko siya lumaki. Sorry for not letting you know sooner.
Kapatid? Canada?
Yes, my mom is in Canada. Nung bata pa ako, naghiwalay sila ni Dad. Si Chloe napunta kay Mami. At ako naiwan dito sa Pinas. Doon ako pinadala ni Dad. Sa Canada. Nung nalaman niya yung patungkol sa ating dalawa.
Bakit kayo nandito?
My dad passed away.
No, Primo. Iniwan mo pa rin ako. Isang problema lang pala para sumuko ka at hindi na bumalik. I expected you to fight for us that time. Na kahit iniiwasan kita, hindi ka susuko. Kasi kilala mo ko eh. Iniwasan lang kita dahil sa nalaman ko. Pero Primo, mahal kita.
Mahal pa rin naman kita, Mariz.
Paano ang papa ko? Galit siya sa'yo. Sa inyong mga kabigting.
Wala nang dahilan para iwanan pa kita ulit, Mariz. Ipaglalaban ko. Ipaglalaban ko ang pagmamahalan natin. Paninindigan kita.
Hindi ako aalis sa tabi mo. Hindi ako mawawala, maglalaho. Hindi ako magsasawang mahalin ang nag-iisang bituin sa Aking paningin.
Makalipas ang limang taon.
Ah, nandito na ako.
Oh, andyan ka na pala. Ito na yung pagkain doon. Kumain ka na.
Sandali. Hay, tadhana nang bahala sa atin. Basta one thing for sure, hindi ako mawawala.
Thank you, Yaya. Mahal, nandito na ako.
Hindi ako alis sa tabi mo. Hindi ako mawawala, maglalaho. Hindi ako magsasawang mahalin ang nag-iisang bituin sa aking paningin.
Kapag sumikat ang araw at muling lumamig ang gabi, hanapin mo ako sa pagitan ng liwanag at dilim. Dahil hindi ako mawawala.
Hindi ako alis sa tabi mo. Hindi ako mawawala, maglalaho. Hindi ako magsasawang mahalin ang nag-iisang bituin sa aking paningin. Hindi ako alis sa tabi mo. Hindi ako mawawala, maglalaho. Hindi.